Ngayon mga katuwang, doon sa mag-iina, naalala po ba ninyo yung unang vlog natin sa kanila, yung nakausap natin na umiiyak, yung medyo masyadong madaldal, no? Mabilis magsalita. May ano daw yun eh, inaatake ng kanyang uh, depresyon sa kahirapan ng buhay. Then, uh, bagong panganak, yung puro postpartum depression. Ngayong umaga, papunta ho kami doon mga katuwang. And uh, may dala ko rito sampung kilong bigas, noodles and uh, dilata, tinapay ng mga bata. Then uh, bigyan ko na lang ng, ng cash. Galing po ito kay Sir Marshall Eugenio of uh, U S A. Medyo mainit ng panahon. Anong oras na ba? Ayun, alas onse. Alas onse medyo na halos mga katuwang, kaya mataas ng araw. Masyado nang mainit. Araw-araw, mula umaga, tanghali, gabi, lalo sa umaga, ito si nanay, lagi nagte-text sa akin, nagme-message. Di pa daw sila kumakain, wala pa daw silang pagkain, et cetera, et cetera. Kakaawa. Lalo na siyempre yung kanyang mga anak. Siyempre nagpapadidi ng bata. Lalong kawawa, mga katuwang. Yung kinikita naman daw ng asawa sa kaburan, eh, kulang na kulang halos sa kanila, kaya lagi silang nalilipasan ng gutom. Ayun, ito na tayo. Po yung bahay nila. Hindi naman to sa kanila mga katuwang. Ito po ay bali inaarkila po nila. four hundred pesos daw sa buwan. Ate, kumusta? Parang ang lungkot-lungkot nyo.
Natulog lang po, inaantok po ako.
Ha?
Inaantok po.
Naantok ka.
Opo, opo yan. Alaga ko.
Hello?
O, ito yung lalaki.
Apo.
Ilang taon na to?
Maglilima na po yan.
Oh. Pag hindi nag-aaral?
Hindi baga po.
Ayan. Ito pala yung panganay. Ito yung pangalawa.
Ito po, ito po yung pangalan ko.
Ito yung panganay.
Up.
Pangalawa.
Up.
Ito yung bunso ni, ni Mayra. Kumusta? Saan yung asawa mo?
Nagpunta po sa gilingan po.
Nasa kaburan na naman.
Nag-extra lang po kasi wala po silang operate Lunes.
Ayan. Mayra, araw-araw ka na lang nagte-text sa akin na di pa kayo kumain, wala kayong pagkain, gutom na yung mga anak mo. Ah, bakit? Anong nangyari? Wala bang kinikita kahit pang isang kilong bigas yung asawa mo sa...
May may kin- may kinita naman po nung ano nung linggo, four fifty lang po. Kulang pa po yun sa amin kasi may tatlo din po kaming anak, tapos may ginagatas po at diaper po kaming anak. Ito po.
Yung asawa mo,
Mahina po kuyang diskarte nun, mahiyain po kasi. Kaya
naku, pag may asawa na, bawas-bawasan ang hiya. Hindi naman po pwedeng walang hiya.
sabi ko nga,
E, i, i, tama ilagay sa lugar yung, yung hiya. Pagka may asawa na, inaalis na yung mga ganyan-ganyan. Ha?
mahiyain, mahiyain po siya eh.
Oo, mali yun.
Sabi ko nga po, mag-extra po siya sa iba kung wala po sa pas- pinapasukan niya.
Yan, ganon.
Ayaw po niya, nagagalit po sa akin.
Yun sana ang, yun sana ang isasuggest ko sa iyo.
Opo.
Sabihan mo yung asawa mo na dahil sa yung kinikita niya sa kaburan talagang hirap na hirap, no?
Kulang.
Wala nang, kumbaga, gutom kayo lagi, kawawa itong mga anak mo.
Lagi nga po sila nakasunod sa akin nung araw na yun, mag-chat po ako sa inyo kasi wala po talaga pansaing, alas dose na, nantay yung pira niya, tapos di na po nagdating yung pira, nagdating po, alas singko na po ng hapon, nagdating yung pira, kasi di po natapos, hindi, yung nilaga nga po sa akin yung pantanghalian namin, kasi po yung, yung ginigiling po na bato po galing sa kaburan ay natapos po ng alas singko, tinulugan na po ng mga kasamahan niya, at umuwi siya dito ng gabi, di na po siya tumulong.
Oh. Hindi paano kayo kumain? Alam mo, sabihin mo dun sa asawa mo, kung ang hanap buhay mong pagkakabod ay hindi uobra para sa iyo at sa tatlo mong anak, maghanap ng ibang paraan, dumiskarte.
Pagbalik niya, wala. Oh.
Wala na ba siyang ilam, alam na ibang trabaho?
Meron po sanang alam siya, kuya, kaso po ay, marunong din po yun mag-contraction, kaso po mahihain.
Ano?
Pag sinasabihan ko, nagagalit sa akin.
Hmm.
Lalo pag wala pong sigarilyo, di po nakilos, may bisyo po yun. Ayaw po niya.
Eh, mali yun.
Galit, tapos minsan po nananakit na rin.
Oo.
Wala pong bisyo yun, gayon pong gawa noon.
Wala nang ang maipakain sa pamilya.
Kaya minsan nga kuya, naisip ko tuloy paampun itong isa kong anak kasi sabi ko nga po, wala kang panggatas dito at diaper po.
Nag, nagbibisyo pa.
Pero ayaw naman po niya. Ayaw po niya kasi sabi niya, mahirap daw po magpaampun-ampun ng bata.
Kung may papaampun mo yan, ito practical, natuturuan kita, suggestion ko sa'yo.
Ayaw. Ayaw.
Kung ipapaampun mo, Practical ba, no? Kung mapapaampon mo, mapapabuti ang kalagayan niyan.
Yun, yun nga po ang sabi ko sa kanya, maganda po ang buhay nila.
Pangalawa, makakabuelo ka para dito sa dalawa. Di ba?
Kaso po ayaw po niya.
Kasi naghihirap kayo eh. Hindi, hindi naman araw-araw na lagi na lang kayo nalilipasan ng pagkain.
Sabi ko po, ang sabi ko naman sa kanya, kuya, ay, papaampun ko naman po, sabi ko ito, kuya, isa kaibigan ko naman.
Paano itong mga anak mo?
Kasi kung sakali magpunta man ako doon, makikita ko pa rin siya kahit di po alam ng bata na kung tunay niyang ina. Kasi po ayaw po ng asawa ko at sabi niya, mahirap daw po paampun-ampun daw po ng bata. Sabi po niya gano'n.
Tsaka yung aampon yan siyempre, yung mayroon roon naman sa buhay. Yung nakakaangat sa buhay.
Yun, yun nga.
Kasi kung ipapaampon mo yan sa tulad mo ring naghihirap, wala din mangyayari sa bata sa kinabukasan niyan.
Sinabihan ko po siya na, ang inisip ko lang naman kuya ay kung nandito po ito sa amin tuloy-tuloy, tapos wala po kaming pambiling ano, diaper at gatas po nito, di magugutom po ito. Sabi ko kuya, masabuting ano na lang, ipalaga na natin sa ibang tao kasi maganda ang buhay nito sa iba.
Ang tinapay, oh. Dali. Mm. Mm. Bigyan mo ng tinapay.
Ayaw po niya.
Mm, tama yun.
Ayaw po niya eh.
Ayaw niya.
Ayaw po. Kahit na po ano mangyayari po, di na po namin, di na po kami papaampun ng bata. Pagtsatsagaan na po namin itong buhay at alagaan na po yun po yung sabi niya sa akin.
Eh, ganyan nga. Lagi namang gutom. Tulad mo, kapapanganak mo pa lang.
Oo nga. Opo, nasakit kuya lagi ang ulo ko pag wala kami pansaing.
Ang inaalala ko sa iyo, Mayra, baka ikaw ay atakihin ng depresyon, yung postpartum.
Nagkakape na lang ako. Yun nga po, narinig nga po akong, oh, narinig ko rin po yun sa radyo.
Sabi nung sabi nung kakilala ko rin, nakakilala, napag uh, kausap ko rito, eh minsan daw, inaatake ka ng depresyon na dito. Natatakot daw siya para sa tatlong anak mo kasi alam mo naman ang postpartum depression, sampung taon yan bago nawawala.
Apo. Mga two months pa lang po nung mula nung mga anak ko. Lagi ditong, apo, sa twenty-seven.
Mga two months ka pa lang nanganganak. Tapos balot na balot ka ng problema, pagkain.
Apo, tapos minsan wala pang makain kuya.
Kaya nga, kaya nga,
Umiiyak nga po ako minsan mag-isa kasi wala po kaming pagkain. Naawa ko sa dalawang bata. Minsan po lagi nakasunod sa akin. Sabi ko, wala naman ako maibibigay sa inyong pagkain. Kaya minsan naaway ko yung asawa ko. Sabi ko, magdiskarte ka naman. Kung kailangan mangutang, mangutang ka para sa anak natin. Alahay mo yung dalawang bata kahit ako huwag mong pakainin. Sabi ko po ganun kuya. Kaso po nagagalit po talaga eh. Kaya sagot po niya.
alam mo, ikaw dapat kumakain ka din ng maayos kasi may pinadididi ka.
Opo. Tsaka ano, di pa na po ako katagalang ng anak eh.
Two months ka pa lang.
Apo, mga two months, twenty-seven po.
Itong mga anak mo hindi nag-aaral.
Dapat nga po nag-aaral sana yung isa.
Dapat nag-aaral na yan, itong panganay mong babae.
Apo, maanim na taon na po yan.
Pangalan nga ulit ng babae.
Mary Jane po.
Pangalan mo nga?
Mary Jane po.
Mary Jane. Ito.
Miguel po yung pangalan. Diyan mo, ang dumi-dumi oh.
Pangalan? Ha?
Miguel po.
Miguel. Ito yung lagi sa kaburan para malibre ng tanghalian.
Opo. Opo, hinatid nung ama at magpunta lang daw sa gilingan po, ma-extra lang, kaya po binalik siya dito. Nagsama po yan kanina, nagpuntang balon walang open.
Dati, sumasama din ito si panganay para malibre lang sa tanghalian doon sa kaburan.
Opo, kaso pag... Ay, pinapasama ko po, kaso pag nauwi po siya dito, parang ayaw na niyang umalis doon kasi parang nawili siya din kasi masarap po yung ulam daw.
Kasi may pagkain. Dito walang pagkain.
May karne daw po, sabi niya.
Oo.
Kaso naiyak, di ko na po pinasama. Pinalit ko naman ito.
Mm.
Ay, ang musing mo, saan ka galing? Ayan na tayo.
Mm-mm.
Ang dumi-dumi, oh.
Nag-almusal na kayo.
Hindi, <laughs> wala man kaming almusalan.
Ha? Wala kayong almusalan.
Wala man po.
O, tingnan mo ha.
Di pa <clears throat>
Tingnan mo, anong oras na? Alas onse trenta y singko ng tanghali. Hindi pa kanyo kayo nag-aalmusal.
Hindi pa po kami naalmusal.
Tapos wala pang tanghalian.
Hindi pa po kami <laughs> natanghalian.
O anong pinaplano nyo? Hinihintay nyo yung asawa nyo para sa pananghalian nyo?
Minsan po inaantay ko na lang yun ng hapon, ma mamaya pa po yun mauwi ng alas singko siguro mauwi.
So, yung, yung umagahan nyo, yung breakfast nyo, yung tanghalian nyo, isasabay nyo na lang sa hapunan.
Hmm, gabihan po.
Nako, Diyos ko.
Gaya po nung nakaraang araw nag-chat po ako sa inyo, wala po talaga kaming pagkain no'n.
Oh.
May saging po kasi sabi ko, "Lutuin mo yung saging kasi para may pagkain yung bata." Kasi yung anak ko maaarte, lalo po yung babae, ayaw po niya kumain ng saging, may konting kanin pong natira wala naman pong ulam, yung ginisa mix baga po, pinalagyan ko mainit na tubig.
Mm-mm.
Yun po yung pinaulam ko, ayaw pa rin po niyang kumain, nakatulala lang po yung bata.
O, paano kumain? Paano kumain yung bata?
Eh, pinapagalitan ko po at sabi ko, "Hindi puwedeng hindi kayo kakain, huwag niyo na kayong tumulad sa magulang niyo hindi kumakain. Para sa inyo na lang yung kanin kahit ako wala na." Sabi ko pong gano'n.
Ay,
Nakatulala lang po 'yan, hindi po nakain. Pinapagalitan ko po 'yan do'n sa kusina, 'di po nakain. Ito naman kumain, kaso konti lang din.
wala pa. Wala pa sana akong planong pumunta rito. Kasi nga may mga inuuna pa akong dapat puntahan, yung mga naunang schedule uh, napupuntahan ko. Eh, kayo ay matagal-tagal pa sana kasi may mga nauna pa. Ang uh, naging dahilan ng maaga kong pagpunta rito sa iyo, yung araw-araw mo akong tinetext na wala pa kayong pagkain, di pa kayo kumakain, gutom na mga anak mo, nag-iiyakan ng mga anak mo, tapos sabihin mo walang asa- walang asawa mo, walang kita sa pag...
Wala po talaga. Wala. Wala.
Di ba? Ang ano, masakit sa dibdib na lagi mong yun ang nababasa mo. Pag nagbuk pagka umaga, magbubukas ako ng cellphone, makikita ko sa messenger yung message mo, nagmamakaawa ka, walang makain tong mga anak mo, nag-iiyakan na. Di ba?
Tapos po minsan kahit po wala silang makain sinasabihan ko ama nila, mag-ano siya, mag-is mag-intindi, mag-disponer po ng pampakain dito sa dalawang malaking anak niya. Nagagalit po siya tapos minsan po nilalayasan niya kami, 'di na po kuya bumabalik, pinapabayaan na lang po niya kami.
Oh, eh, wag mo nang pag, wag ka na magparasalita ng kung ano-ano, mamaya mapanood ito ng asawa mo, magalit pa sa'yo. Sabihin pinagsisiraan mo siya sa social media.
Totoo naman po yun.
Eh, wag na, wag ka na magsalita. Wag ka na magsalita, hayaan mo, mag-usap na lang kayong dalawa. Yung mga hindi nyo pagkakaintin, wag mo nang sabihin dito.
Minsan nga
No, kasi pag napanood to ng asawa mo, magagalit yun sa'yo.
Opo.
Sabihin nun, sinisiraan mo, baga matotoo naman sabi mo, yung sinasabi mo, pero masama pa rin yun.
Opo.
No, sa pagsasama ng pamilya, dapat kayo nagkakaintindihan. Madalas kayo mag-uusap. Ginagawa nyo ba yun?
Ay opo, 'di naman po kami 'di naman pati po kami kuya nag-aaway yung nagsisigawan nung katulad nila kay Ate La Ate Ginalyn, hindi po kami gano'n. Nag-uusap lang po kami ng mahinahon. Sabi ko, kung ano, kung hindi mo naman ako naintindihan kahit ako 'wag mo na akong pakainin basta yung mga anak natin isipin mo naman. Kahit ako sabi ko hindi na, kaya ko naman po kuya magtiis ng gutom sabi ko sa kanya. Na ano po siya minsan nasunod naman po siya, hindi naman po siya lagi po na walang kita. Kaso nga po nung mga nag ano daang linggo po talaga ay mahina po.
Meron naman din po kahit konti. Nagpunta rin po yun sa bundok kahapon, nandun yung kapatid niya.
Oh.
Binigyan po siyang three hundred. Yun po yung pambili.
Oh. Eh, ba't wala kayong pagkain ngayon?
Hindi po, po kami nakain, <laughs> wala po kaming ulam.
Oh, nasa yung three hundred? Ba't wala kayong pagkain ngayon?
Wala. Wala na po, binili pong gatas. Tsaka po, diaper.
Mahal ang gatas ngayon. Diap-, gatas diaper pa lang eh.
Mura lang po yung gatas nito kasi Big Tree lang po pinapadidi ko dito.
Mm, yung sachet lang, yung sachet.
Minsan po, opo, minsan po bona pag nakaluwag-luwag po siya. Butit na didi naman po ito. Kahit po na ganun lang po yung gatas niya po.
Mm.
Hindi po katulad ng ibang bata na maarte baga po sa gatas.
Mm. Mm, kaya,
Hindi, hindi na po siya sasamahan.
kung sakasakali may magka-interest, may nagkontak sa amin na gustong ampunin isa man sa mga anak mo, anong anong magiging desisyon mo dyan?
Eh, gusto ko talaga pong ipaampon to sanang ano, maliit ito po. Kaso, ano, ano po, na, nung dati na sabi ko po ipapaampon ko. Pero minsan po nagdadalawang isip na rin po ako magpaampon kasi anak ko po ito eh.
Hmm.
Tsaka po kuya, parang ang sama rin naman po na isipin baga po na magpaampon po ng bata kasi.
Hindi, sa panahon ngayon, Myra, practical.
Oo nga po.
Kasi kung uh, magkakasama nga kayo, gutom naman araw-araw.
Gugutom na.
Ah, di ba? Gutom naman itong mga anak nyo.
Sinabihan ko nga po yun, mag-uwi na lang daw po ako sa inyo.
Parte pa rin yan ng ano, parte pa rin yan ng pagiging uh, irresponsable ng magulang. Yung mga anak nila ay nagugutom. Kasi dapat kung mga responsable kayong magulang, dapat nag-prepare kayo, naghanda kayo bago kayo bumuo ng pamilya. Di ba?
Yun na nga po eh. Siya po, siya po kasi kuya yung gustong-gusto na na magkaroon po kami ng anak po.
Oo.
Hindi man talaga po sana ako magkakaroon ng anak kasi nung una nabuntis ako, nakunan po ako. Tapos sabi po nung albularyo, di daw ako mabubuntis na ulit. Magbuntis man daw laging agas. Kailangan daw po magpabanton. Nung pabanton po ako, nagkaroon na kami ng anak uli. Iyan po yung panganay namin babae. Tapos, nag, nagkaroon pa po ng isa pa lalaki. Pero sabi talaga po ay, kung di ako nagbabanton, wala po talaga sana kaming problema at wala kaming anak ngayon. Kasi yun po yung sabi.
Eh, alam mo yung anak, yung anak, yung anak kasi, blessing din yan.
Kaso ayaw lang po niya ng walang anak.
Blessing din yan. Pero dapat pinaghahandaan yan.
Kaya nga sabi ko nga po kuya, tama na po yung tatlo kasi kawawa yung mga anak namin, naghihirap at nagdudusa po.
Eh mo, tatlo ang anak mo, halos wala kang maipadidi. Wala ka bang, wala ka bang didi?
Walang ga, wala pong gatas kuya.
Walang gatas?
Opo, kasi yung wala, wala pong gatas kasi nga po.
Wala bang malunggay dito? Oh, wala mang malunggay dito, wala. O eh,
Meron po, wala. Di man po nagkakagatas kuya kasi hindi man po nakain yung ina. Di po nag-aalmusal.
nang,
Tapos minsan po wala pang tanghalian na, wala, di kami nagtatanghalian.
alam mo kung,
Wala po talaga kuya. Kaya ginagatas ko't naawa ako sa anak ko, magugutom siya.
alam mo yung malunggay, yung malunggay, ilagay mo lang sa sinaing para yung katas nun, hindi ka man kumakain ng malunggay, yung katas nun doon sa sinaing, makakain mo.
Wala nga po.
Diskarte lang.
Wala nga po pansaing.
Ah, yun nga ang problema natin.
<laughs> Daba kayo ang musing.
Ano sa'yo mo?
Mula nung may sanggol po ako, ang dumi-dumi na niya para baga pong pulubi yun.
Oh. Kaya nga, mga gusgusin sila.
Di, opo, di ko na po naliliguan.
Pero sila, oh, ma- magaganda, magagandang bata. Magagandang bata sila, gwapong bata, mapuputi.
Mga maputi po lahat yaan. Maputi po lahat magkakapatid. Kaso nga po ang problema, wala maipakain.
Hmm. Yun ang problema sa iyo.
<laughs> Yung amay mahina sa diskarte sa buhay. Sabi ko, isipin mo na rin anak natin. Sabi ko po ganon.
Alam mo, minsan kasi, ang pag-aasawa kasi talagang pinaplano yan eh.
Sabi ko nga ni kuya, ang hirap pala mag...
Siguro kung nakinig ka dun sa nanay mo, napangasawa mo yung isa sa tatlong matatanda na isa sa tatlong matatanda na uh, sabi mo, ibinubugaw ko nung nanay mo dun sa mga may, may, may perang yon.
mag Ay, maka marami naman po akong anak. Ayoko po. Opo. Yung isa po, yung isa po ay byuda, yu, byudo yung isa.
Siguro hindi ka ngayon naghihirap. O siguro hindi ka ngayon naghihirap.
Yung isa naman po ay may asawa, gagawin akong kabit. Ayoko. <laughs> Ayoko po. Marami rin po siyang pira. May, may ari-arian din po sa bundok, may kuprahan at kung ano-ano pa po yung pwedeng pagkakuhaan sa bundok.
Kaya minsan, minsan yung mga nanay practical din sa buhay para sa anak nila eh. Iniisip nila kasi para hindi ka maghirap pag ikaw ay nagkapamilya. Kaya siguro gusto niya mapangasawa mo yung byudo na may pera, yung binubugaw ka, sabi mo nga, doon sa tatlong lalaki na mga may pera.
Kaso, opo, matatanda na po.
O, di ba? Kaya yung nanay mo din, minsan iniisip ko, naging practical lang siya eh. O ngayon, hihingi ka ng tulong sa kanya, sasabihin ng nanay mo, ay kaya nga, pakinggan mo ako ha, sasabihin ng nanay mo, o ito na Mayra, ito na yung sinasabi ko.
Hindi man ako, hindi man ako nun binibigyan, kuya. Minumura nga ako nun.
Noon, pinapaasawa kita doon sa may kaya, doon sa may pera, matanda, ayaw mo. Ngayon, eto, humihingi ka ng tulong, gutom na gutom ka, pati mga anak mo, dinamay mo pa. Oh, kaya siguro ganun yung nanay mo. <laughs> Talaga si, ang gusto ng nanay mo, practical lang siya doon sa porteng yun eh.
Opo.
Oh, ngayon naghihirap ka. Ano sa tingin mo?
Di naman na po ako, kuya, nalapit sa kanya ulit. Saka di naman po ako talaga, mula po nung mabuntis at magkaroon po ako ng mga anak na ito, kahit isang beses po talaga hindi ko sinubukang humingi ng tulong kay mama.
Oo.
Kahit manghiram ng pera, di ko po ginawa yun. Sa mga kapatid ko po at ang bait ng mga kapatid ko, binigyan po ako ng kapatid ko ng mga anak ko dito sa isang ito eh. Binigyan po niya ako ng isang libo nung pagkalabas ko lang po ng ospital.
Oh, saan ka nag-hospital? Libre naman.
Ay, naghingi lang po akong tulong po. Kaya po wala akong binayaran.
Okay.
Nirehistro lang po itong bata.
Okay, okay. Humingi ka lang sa barangay ng uh, ng uh, certificate of indigency.
Opo, tapos nanghingi lang po.
Patunay na ikaw ay mahirap lang.
Opo, wala man din po akong nakuha dun, kuya.
Okay. Mm. Kumain ka na?
Di pa po.
Hindi pa. Ikaw kumain na? Tinapay pa lang talaga.
Di pa po.
Oh, ito, saing na kay Myra. Idala ko dito ng bigas. Sampung kilo to. Tapos, eh, mga dilata at noodles. Ayan, oh, ha? Para pagdating ng asawa, may sinaing na. Ha? Hindi mo ba nailalapag yan, baby mo?
Nailalapag ko rin po kasi po sige po siyang iyak kaya ayaw, parang ayaw ko siyang bitawan.
Okay.
Nakakaawa po kasi para paiyakin ko eh.
Eh, kaya siguro yung bata, alam mo, yung bata umiiyak kasi gutom.
Apa, kasi min, apa, tapos,
Gutom yan. Yan talaga ang pinakadahilan ng mga bata na nagdididi sa nanay ng mga ganyang edad. Kapag ka madalas yan ay nag-iiyak, una, gutom, pangalawa, may sakit.
apa, nung nakaraan po, may sakit po, may lag.
Di ba? Sabi mo eh, walang pagkain kayo, gutom kayo, siguro yun ang dahilan. Walang madidi sa'yo, wala ka din kinakain.
Opo, kaya wala, di man po nagkakagatas kasi wala nga pong makain. Wala nang almusalan, wala pa tanghalian, tapos yung gabihan minsan kulang pa. Dalawa pa lang na bata, kulang na yung kanin.
Diyos ko po. Ay nako.
Opo, kulang po yung kanin. Ano yan?
Oh, uso ngayon ang ano, ang sipon, ubo sa mga bata.
Sip-sipunin, gusgusin nga oh.
Ako nga eh, kaya ako naka-face mask, nakaharap sa inyo kasi may ano din ako.
Bus, busin.
May ubo sipon, may trangkaso ako, dalawang araw na yung trangkaso ko.
Ay, apo.
No? Kaya nga hindi sana ako makakapunta rito, napakalayo nitong lugar na ito. No, kaya lang pinilit ko, sinaawa talaga ako dun sa mga text mo sa akin, sa mga message mo sa akin, Myra.
Apo.
Ha?
Saging yung kinakain namin, nilaga lang yung saging na malapit na pong mahinog. Kahapon nga sana, paglalagayin ko ulit yung saging at wala kaming meriendahan, nakakagutom kahapon. Kasi sabi ko ay, ano, wag na lang pala. Tsaka ano, nahinog naman na po yung saging. Minsan po, naka, dati pa po nung hindi pa kayo dito napunta sa amin kuya. Pagkain po namin dalawa mag-ina. Buntis po ako dito. Ito, napasama ko kay papa niya. At tanghalian po namin, saging lang pong hinog. Maghapon na po namin pagkain yun. Hindi po namin niluto, di po namin nilaga. Saging lang po talagang hinog ang tanghalian namin. Wala po kasing kabigas-bigas dito eh.
Eh, ba't di mo nilaga?
Hindi ko na lang po nilaga. Ang ginawa na lang po namin, kinakain namin. Inom po kami ng maraming tubig. Sabi ko nga po sa kanila, pag kayo nakaramdam ng gutom, masakit ang tiyan ninyo at wala tayo talagang pansaing at wala po, wala talaga po akong maibigay na pangpakain sa kanila. Inom na lang kayo ng maraming tubig. Kanina nag-uwi ito at nagsama kay papa niya at nagtingin kung may operate yung balon. Nag-uwi po, sabi daw niya, nagugutom na naman daw siya. Sabi, sabi niya, ay mama, may saging pala dun sa loob. Sabi niya, kakain na lang ako ng saging. Sabi ko, sige na, kumain ka ng saging at marami naman dun sa loob.
Hmm.
Yan po yung kinain po niya. Kaya di po siya nag-iintindi naman. Di po siya nagreklamo sa akin ngayon na nagugutom naman po siya ulit.
Ito may sampung kilo to. Bigas, dilata, saka noodles. Yan. Saktong-sakto, wala silang makain ngayon. May pangsaing na kayo. Ito, oh. Yan mo, bilangin mo nga ito kung magkano to. Ha? Oh. Oh. Hawakan mo, hawakan mo. Ayan.
Magkano yan?
one six twenty po.
Ha?
one six twenty.
one thousand six hundred twenty.
one thousand six hundred twenty po.
Okay, sukli yan sa two thousand five hundred. Padala sa atin ni Sir Marshall Eugenio of U S A. Salamatan mo si Sir Marshall.
Ah, Sir Marshall, maraming salamat po pala sa tulong niyo po sa amin. Malaking tulong po ito dito po sa pamilya po namin, tsaka po pampakain po sa mga anak ko po. Salamat po. Tapos sa inyo din po Kuya Efren, maraming salamat po.
Natago mo yung pera, baka ibisyo pa yan ng asawa mo, ha?
Hindi po pwede, pambili po ito ng pandiaper ko po dito, panggatas.
Oo. Itong sampung kilong bigas, mga ilang araw yung pansaing to.
Mat- matagal na po yan sa amin kasi po, lagi naman po siyang wala dito. Ang saing lang po namin isang, isang leche at kalahati.
Isang, isang ganta.
Apo. Tapos minsan nga po isa lang po kasi hindi na po ito mga malalakas kumain eh, lalo pag wala pong ulam.
Oh, tapos yung pera, pang ulam nyo na lang, ano?
Apo, pang ulam.
So mga fifteen days akong di makakatanggap ng text mo niyan. Tama, mga dalawang linggo akong mamamahinga.
Apo.
Ha?
Apo.
Sa text nyo.
Apo.
Ha? Okay, ha? Hawakan mo yung pera mo. Huwag mo bibigay sa asawa, baka ibisyo.
Yung binigay nga po ninyo, binili lang po niya ng ano, sigarilyo, nakakainis. Sabi ko, pambili kong gatas yung dito sa baby ko. Kinuha po niya. Di, di ko na lang po, eh, di ko na lang po inaway. Pinabayaan ko na lang kuya, baka kinuha, kinuha po eh.
Ayan ang problema natin, Mayra. Baka mamaya, malaman na na may pera ka, pakialaman niya.
Di ko po ibibigay kuya. Tatago ko po dito.
Eh kung awayin ka,
Kahit po awayin po niya ako, di ko po ibibigay.
oh, sig- siguraduhin mo at kawawa kayo, ha?
Apo.
Nagugutom tong mga anak mo, Mayra, ha? Alis na ako, Mary Jane, Miguel, ito ang pangalan?
Micaela po ay dalawang babae.
Micaela, dalawang babae. Mayra, puro kayo M.
Apo.
Puro M.
Kinuha nga po natin sa pangalan naming mag-asawa.
Uh, M,
Kasi po yung pangalan po ng asawa ko po ay Marlon.
M stands for millionaire. Oh, ah.
<laughs>
Oh, malay mo, isa sa mga anak nyo, maging milyonaryo, milyonarya, oh, puro M.
Apo.
Ha? Ah, sige na. Nung oras na ba? Oh, alas dose na, Mayra, ha? Alis na rin ako para makapagsaing ka na.
Apo.
Ha?
Apo.
Oh, di di ka na ngayon mamumroblema sa pagkain, di na kayo magugutom. Mga dalawang linggo ako hindi makakatanggap ng message mo, ng text mo, ha?
Apo.
Nagutom kayo na hindi pa kayo kumakain, na nag-iiyakan mga anak mo, ha?
Apo.
Okay. Alis na ako.
Sige po, salamat po.
Oh. Mm. Bye-bye, Miguel. Bye-bye. Bye-bye. Si Mary Jane. Mary Jane, gusto mong pumasok sa school?
Opo.
Ha? Gusto mong pumasok? Anong grade na dapat nito ni Mary Jane, panganay mo?
Kinder po sana kuya kasi mag six years old po yan sa October twenty-four po.
Oh.
Makinder po na sana yan. Tapos, eh wala, wala po siyang ano, uniform at bag po at saka gamit.
O, anong nangyari?
Yun lang po yung problema namin.
Kaya hindi siya nakapasok.
Apo, mag-aaral lang po sana yan sa tawid lang po sana.
Dapat kinder na sana.
Apo.
Kasi maanim na taon na po yan. Wala pong gamit.
Ito, hindi pa.
Hindi pa po, malima pa lang po yan.
Okay. Okay.
Tapos po sa budget ay.
Mm-hmm. Tayo nakakatuwang. Basta tayo.